Kumusta po kayo? Ito ang Greg's InsighTalk Tagalog Edition. Narito po tayo para sa isang talakayan o pagbibigay ng impormasyon tungkol sa pangingibang bansa, paninirahan, pagtatrabaho sa ibang bansa. At ang talakayan ito ay pinamagatan nating Ang Pangarap na Canada o The Canadian Dream. Dati po natin isipin, paano ba tayo mga Pilipino magplano? At paano ito maisa sa katuparan? Tayo ba ay merong nais patunayan? Tayo ba ay merong nais balikan? O ipakita sa ibang tao yung iyong tagumpay? Okay? So yun ay sinasabi natin, meron kang nais patunayan sa ibang tao. Yun ba ang iyong batayan ng pangingibang bansa? Paano ito isa sa katuparan? Ikaw ba ay naghahanda? At anong paghahanda ang iyong ginawa o ginagawa? Lagi po natin itanong sa ating pagsisimula ng pangarap, mangarap. Ano yung motibasyon at ano yung mga pangunahing hakbang na ating inilatag upang maging gabay natin sa ating pangarap o katuparan ng ating pangarap? Naitanong ba natin sa ating sarili, ano yung mga pananaw? Hindi lang sa akin, kundi yung karaniwang pananaw na ito po ay naranasan ko. Una, yung makaahon sa hirap. Ginating, minsan, bigyan pa natin ng sisi, ano, yung ating bansa. Ang hirap naman sa Pilipinas, ganito, ganito. Pero sa ating pong isipin, ay maraming dahilan. Hindi lang yun. Minsan na dahilan din yung ating pag-ugali, yung ating behavior towards financial, yung financial literacy na tinatawag natin. Ito. Sinasabi natin na malaki ang kinikita. Ay, malaki ang kikitain mo pag nangibang bansa ka, lalo na sa Canada. Dolyar ang kinikita. Hindi mo yung kikitain. Okay, yung isang buwang kinikita sa ibang bansa ay halos kalahating taon na na iyong kikitain sa Pilipinas. Mga ganong tipo. Yung comparison ay very extreme. So, yung makaiipon, sandali po. Pag tayo po ay kumikita ng dolyar sa ibang bansa, ay tandaan po natin, dolyar din po ang ating ginagastos.
At marami pong gastusin. Lahat po ay binabayaran. Sabi nga ay, ni mismo <laughs> pagkolekta, no, ng basura, yung segregation ng basura, ay may mga kaakibat na gastusin. Kaya bago tayo dumako sa mga ganong very detailed, dumako tayo dun sa iba pa. In short, kapag kinikita, dapat po maihanay natin yung ating kinikita at ano ang ginagastos. Minsan po ang mali sa mga kababayan natin, laging pinangangalandakan kung ano yung kanilang kinikita at kino-convert sa Philippine peso. Pero hindi nila inilalatag yung gastos o yung mga financial liabilities na kino-convert din sa peso. Napakalaking pagkakaiba po niyan. So, kung ang mga napapanood po natin ay ganun, magkakaroon po tayo ng mas malalim na pananaw o kaisipan. Ah, ganun pala. Hindi pala basta nakakaipon ang mga Pilipino ng pera para mapadala sa mga nasa Pilipinas. Now, yung sinasabi nating magandang buhay, depende po yan sa pag-iipon. Depende rin sa financial literacy. Yung financial literacy o yung financial na kaalaman natin. Magandang buhay, makakabili ng lupa. Makapagpapagawa ng sariling bahay. Makapagsisimula ng sariling negosyo at may maiipon bilang retirement fund. So, lahat po yan ay nakasalalay pa rin sa pananaw, paghahanda, at kaalamang financial. Isa pa sa mga dapat natin tingnan, ano yung motibasyon, ano? Yung makatutulong sa pamilya. Dapat po natin tingnan, ano yung konsepto mo ng pamilya? Is it your own family, your immediate family, o yung extended family? Magkakaiba din po yan. Masusuportahan natin ang mga magulang. Okay, there's no question about that. Mapag-aral ang mga kapatid, minsan pati mga pamangkin. Although sinasabi sa pananaw po sa Western world, okay, hindi po yan responsibilidad ng isang individual. Pangit, napakasama mo kapag yan ay sinabi mo sa kanila. Kaya iyon yung isa sa mga tinitimbang ng mga Pilipino sa ibang bansa.
At saka, makabili ng sasakyan, para kanino? Ang tanong. Okay, kung para sa magulang, right? Gadgets, at iba pa. Eh, hindi naman magulang lang yung sinusuportahan. Minsan nga yung tinatawag nating extended family members. Sa bandang huli, yung sinasabi nating tulong ay nagsishift yung pananaw. Yung tulong ay nagiging obligasyon. So, pag hindi mo na pagbigyan, syempre, alam niyo kung anong posibleng sabihin sa inyo. Okay? Ay, nagmataas na. Mayabang na. Ay, hindi lang po sa family members yan, kahit mga kaibigan mo, mga kakilala mo, ganun ang magiging pananaw sa atin. Maliban po doon, ano pa yung pangatlong motibasyon na babanggitin ko? Magandang kinabukasan ng anak, ng mga anak. Una, sasabihin, oh, kakaroon ng world-class education ang mga anak. O yung anak, kung isa lang ang inyong anak. Magandang benepisyo mula sa pamahalaan. May libreng healthcare, totoo po yan. Basic education, child benefits. Halos lahat po ay libre at may financial support pa rin ng government. Yun lang ba? Hanggang dun lang, inganyan na tayo. Pero ang tanong po dito, hindi naman kayo basta maaprubahan papunta ng Canada kung hindi nakikita na kayo ay isang potensyal o mapapakinabangan din ng pamahalaan, lalo na sa ekonomiya nito, to sustain yung mga benepisyo na yan. World-class education, nasabi ko po sa inyo, at yan ay isa sa ating mga tatalakayin marahil. Ako po at ang aking asawa ay certified teacher dito sa Ontario. Hindi lang sa Ontario, sa buong Canada, kahit saan pwede kami magturo. So, meron po tayong isang marahil na video gagawin tungkol dyan. Tungkol sa edukasyon. Lalo na ang primary o yung tinatawag nating basic education dito sa Canada. Pwede rin po tayo mag-discuss tungkol sa higher education kasi tayo rin po ay nagkaroon ng pagkakataon na makapag-aral dito sa higher education ng Canada. Now, tingnan po natin yung mga pangunahing hakbang Pagplano, pagsaliksik, magkaroon ng informed decision. Napagdaanan po ba natin yung tatlo na yun sa pagdedesisyon natin pumunta ng Canada? O tayo lamang ay dala nga ng pride o bugso ng emosyon dahil meron tayong nais patunayan? Ang plano po ay dapat maging payak at konkreto o solido. Yun yung ating dapat tingnan. Ihanay po natin, magkaroon tayo ng sabi nga ay outline. Yung mga dapat natin gawin. Tayo ba ay nakapagsaliksik? O yung ating pagpaplano ay batay lamang sa napanood natin? Napanood natin sa mga video ng iba't ibang platforms, no? Social media platforms. Kapagsaliksik ba tayo kung gusto nating makapunta ng Canada? Nabisita po ba natin ang official website ng Canada? Isa sa mga lehitimo at tunay na source ng impormasyon na kailangan natin. Basahin mabuti, nakapagbasa po ba tayo nito? Kapanood ba tayo ng mga informative videos mula sa lehitimong website ng Canada government? Tanong po natin yan. Hindi sapat ang ating mga napapanood. Huwag tayong masyadong mag-rely doon sa word of mouth. Kasi sabi, kahit po kami mga nandito sa Canada, hindi ako personal, hindi ko po sinasabi na ito gawin mo, ganyan na dapat mong ano, kasi ganun, madali lang. Hindi po sapat yun. Kasi ang lahat po ng mga Pilipino na nasa ibang bansa ay may kanya-kanyang karanasan. Yung madali sa iba, pwedeng napakahirap at napakatindi ng pinagdaanan bago makamit ang kanilang pangarap na manirahan sa ibang bansa. Yung mga impormasyon, narinig mo, gumawa na ba ng plano at action? Mas mabuti po na i-verify natin yan sa mga reliable sources o mga credible sources na tinatawag natin. Yung pagkakaroon ng informed decision, yung pangatlong hakbang bago mag-apply, ibig sabihin ay nagkaroon tayo ng sapat na kaalaman o mayroon na tayong sapat na kaalaman para maging gabay sa ating pag-apply at sa katuparan ng ating pangarap na makapunta ng Canada. Nakapagbasa po tayo ngayon, nakapagbasa tayo ng website ng Canada. Bakit ko po ina-advise, o bakit kayo mga nanonood ay ina-advise ko na pumunta po sa website, official website ng Canada? Sapagkat nandun na po lahat ng link. At ang pwede ko po lang ibigay sa inyo, I don't want na nag-spoon feeding.
sa aking mga manonood. Ang pwede ko lang ibigay yung official website na www.canada.ca. Nandun na po lahat ng link. Pamili kayo kung anong pathway ang inyong susundan. Bakit po ayaw masyadong ipaka-detail? Sapagkat very automated po lahat. Internet-based po ang sistema ng Canada. Dapat marunong tayong gumamit ng internet. Marunong tayong mag-browse, marunong tayong mag-explore, okay? Sa mga kinakailangan natin. Ang website po ng Canada ay very detailed at saka talagang well-guided, step by step po yan. So isipin lang natin na para tayong nag-a-apply ng trabaho. Una, ano yung mai-offer mo? Ano yung maiaambag mo sa ekonomiya ng bansa? Kung sakaling ika'y bibigyan ng pagkakataon. So, nandun po yung cultural capital na tinatawag. Cultural capital tulad po ng skills and profession. So, inaanyayahan ko po kayong mapanood. Although English po yung version ng Greg's InsighTalk about cultural capital. Inaanyayahan ko po kayong bisitahin yung aking website at ganun din po yung aking YouTube channel. Ano ba yung skills at professions na in demand sa ekonomiya ng bansa? Diyan po papasok yung eligibility ng isang aplikante tulad ng education, language, age, at work experience. Malaking puntos po kung tayo mayroong international work experience. Maliban po doon, yung mga bagay na kapag napagdesisyonan po natin, okay, na ay, meron pala ako. Ito'y nakita ko doon sa website nila. Ay ngayon, tanong nyo, saan sa Canada ang iyong gusto o ang target mo na manirahan at magtrabaho? Balik ka ulit doon. At nandun naman po lahat sa website. I-check ang provincial immigration profile ng lugar o ng probinsya na iyong napupusuan, napuntahan. Kung saan mas mataas ang iyong chance sa plano mong makapunta ng Canada, batay sa iyong skills at batay sa skills acceptance rate ng bawat Canadian provinces, bawat Canadian province. Ngayon, karaniwang batayan natin ay kung saan may kamag-anak. Okay po yung punto na yon, pero tandaan po natin na hindi lahat ng kamag-anak, lahat ng kakilala ay handang tumulong sa inyo. Sa una po yan, mag-offer, ganito, ganyan. Don't get me wrong, hindi ko po sinisiraan ang ating mga, ako isang Pilipino. Pero tanggapin natin ang katotohanan na marami mga Pilipino ganun nasa ibang bansa.
Tutulong sa una pero meron palang intensyon. Kinakailangan may makuha siyang kapalit. O minsan ay andyan pa rin po yung mga sabi natin, inggit. Ayaw. Crab mentality. Gusto yung maghilahan pababa. <laughs> Umasinso yung kapwa Pilipino. Okay. Pangalawa, ano yung kilalang lugar? Yun yung nagiging batayan natin. Sabi ko po sa inyo, mga kilalang lugar tulad ng Ontario, Toronto, British Columbia, Vancouver, okay, sa Alberta. So titingnan po natin yung rate ng acceptance nila ng immigration, yung mga pumapasok. Mataas ba? At malaki ba ang tsansa ng iyong application para sa mga lugar na yun? Explore po natin yung ibang mga provinces na nangangailangan ng ating skills na marahil mas mapapadali pa ang inyong pagpasok ng Canada. Kasi pag nandito na po kayo sa Canada at nakapag-adjust na kayo ng inyong immigration status from whatever na nakapag-start ka hanggang sa maging permanent resident ka. Pag permanent resident ka po, kahit saan ka na lumipat kung iyong gugustuhin. Kung ikaw ay nakapag-permanent resident sa ibang probinsya na hindi ganun kilala dyan sa atin, tulad halimbawa ng Nova Scotia, Prince Edward Island, yan, o Saskatchewan, pwede mo namang gawing stepping stone kung ang target mo talaga pumunta ng Ontario. So, yun po yung ilan sa mga dapat nating tandaan. Saan sa Canada ang iyong target, ano ang kaya mong i-offer doon sa kinakailangan ng ekonomiya ng probinsya o ng Canada as a whole. At pangalawa, at sa susunod na, yung sinasabi ko na matutong mag-search at umuri ng lehitimong information site at hindi nag-rely sa mga information through word of mouth tulad na nabanggit ko kanina. Lahat dito ay automated. Lahat po ay ikaw. Although marami pong tulong. Tawag ka sa mga linya ng telepono o mga services, customer service. Wala namang problema. Ang mahalaga lang, marunong po tayo. Kasi hindi naman lahat ng oras, lahat ay mas gugustuhin mong tumawag ng tumawag. Search mo na lang. At nandun naman lahat ng mga impormasyon. At talagang igaguide ka ng website.
Ngayon, ulitin ko po, mag-search at ang dapat natin tandaan ay mag-search sa official website ng Canada government batay sa immigration din sa bawat probinsya. Ulitin ko, www.canada.ca. Pumili ng probinsyang pangangailangan ng iyong skills at ng tamang immigration pathway at i-search ang eligibility o requirements. Pumili ng batay sa iyong skills o malaki ang opportunities ayon sa iyong qualifications o eligibility. Panoorin ang mga informative videos mula sa official websites ng pamahalaan, magdesisyon batay sa tama at lehitimong information. Huwag magmadali. Makailang ulit basahin ang mga information bago mag-apply. Ang official website ng Canada ay may comprehensive at detailed information na gagabay sa atin, sa inyo na nais mag-try dito sa Canada. Yan po ay step by step. Kahit yung pagpipill up ng form, meron po yung guide. Anong dapat mong ilagay? Ano yung, may detailed na paliwanag pa. Explore and navigate the website para sa ating advantage at successful migration processes. Ang pag-a-apply ay pwedeng personal o sa tulong ng mga licensed migration agencies. Pero alalahanin po natin na malaki ang service or consultant fees ng mga agencies na yan. Natin, yan po ay isang negosyo. Bawat advice sa inyo ay may kaakibat na salapi. Pero kung kayo po ay pwede nang mag-apply at may confidence ka na mag-apply ng personal, ay pwede naman po just online. Sa tulong ng mga reliable persons na sa inyong palagay ay makakatulong at tunay na tulong ang ibibigay sa inyo. Hanggang sa mga susunod po nating talakayan, hanggang dito lang muna tayo. Maraming salamat at inyong subaybayan ang mga susunod na episode. Hanggang sa muli, ito ang Greg's InsighTalk, ang inyong kaagapay sa pag-unawa sa mga nangyayari sa ating lipunan.